For today's video, magluluto ako ng pang-ulam namin. So, meron tayo ritong pork. Ito yung natira sa pakbet na niluto ko. Kaya naman, bahala na kung anong gagawin natin dito. Ayan. So, galing to sa freezer. At kanina pa to dito sa lababo. Kaya, ayan, naano ko na, napalambot ko na siya. Pag-iwa-hiwalayin natin. Gusto ko sana yung maanghang na ulam kasi nakakagana sa kanin. Kaya bahala na kung anong recipe ang gagawin ko dito. Pero itry ninyo dahil alam kong magugustuhan niyo yung lutong gagawin natin dito. So, ready na natin yung sangkalan. Then, yung ating pork. Kakailanganin din natin dito ng pangmalakasang pang-slice. So, ayan. Sikat lang natin ang ganito kalalaki. Or depende sa inyo kung gaano kalalaki yung gusto nyong cut. Ayan. Paparami ang kanin mo rito sigurado. So, ganyan lang, parang pang-adobo cut. Ayan, okay na. Mag-ready naman tayo ng bawang at sibuyas. Mas maraming bawang, mas masarap. Then sibuyas. Siyempre meron tayong mani dyan, pangkutkutin. Unahin natin yung sibuyas. Tapos, ikat natin. Maliliit. Ganyan. Hindi ko rin alam kung anong tawag sa lulutuin na to. <laughs> Bahala na kung ano yung meron kayo sa kusina. Minsan kasi mas masarap pa yung mga patsambang lutong ulam. Ayan yung bawang. Damihan nyo na. Bahala kayo kung gaano karami gusto nyo yung bawang. Pero masarap kasi sa ganitong luto yung maraming bawang. Tapos pitpitin natin. Okay na yan. Kailangan din natin ng kalamansi.
Pigain lang natin. Mga 8 o 9 na pirasong kalamansi. Pero pag mga malalaking kalamansi, kahit 6 na piraso lang pwede na. Maliit kasi itong kalamansi na to. At ano na, stock na. Kaya konti na lang yung katas. Then tatanggalin natin yung mga buto. Kasi hindi natin kailangan yan. Papait yung ating karne. So, itong juice lang ng kalamansi mismo yung kailangan natin. Bali, itong ating kalamansi, ititimplahan natin to. Maglalagay tayo ng 1/4 cup ng soy sauce. Then, 1/4 cup ng banana ketchup. Maglalagay din ako ng 1 tablespoon ng sesame oil. Ito ay optional. Pwede naman ang ordinaryong mantika. Then, asukal. Ito ay optional ha, yung sugar natin. Kung ayaw ninyo ng may palo ng tamis, kahit wala nito. So, mix ko lang. Maglalagay tayo ng konting Ajinomoto. Konti lang. Yan, konting-konti lang. At dahil gusto ko na may palo ng anghang, meron tayong napakalaking pinaglalagyan natin ng chili garlic oil. Konti lang, mga kalahating kutsara. Ayan. Para may palo ng anghang. Pero kung hindi kayo mahilig sa maanghang, pwedeng wag nyo nang lagyan. So, once okay na itong ating pampalasa, set aside muna natin to at pwede na tayo magluto. Ngayon, dahil itong ating karne ay mataba, so hindi na tayo maglalagay ng oil. Lagay lang natin yan dyan. Hanggang sa maglabas siya ng sarili niyang mantika at maprito siya ng bahagya dito sa mantika niya mismo. Kasya kaya to? Pagkasyahin natin, liliit pa naman yan mamaya. Halu-haluin ko lang.
Para mas mabilis siyang maglabas ng mantika. Tignan na natin. Ayan o. So, hindi naman kailangan totally na pritong-prito to. Kailangan magkameron lang siya ng golden brown na ganyan bago natin titimplahan. So, magpapalabas din tayo ng oil nga kasi igigisa rin natin dito yung bawang at sibuyas. So, kailangan i-check nyo rin, baligtad-baligtarin nyo rin. Ay, halu-haluin natin. Ito yung pinaka nakakatakot na parte eh. Yung lumalaban na eh. Ilipat ko nga to sa malaking lagayan, parang hindi yata siya kasya. Eh, ayan. So, dahil golden brown na, so ganito lang yung kailangan natin, hindi yung kailangan maging dry siya sa pagkakaluto. So, lilipat ko sa isang ano, lilipat ko sa isang malaking paglulutuan dahil magbabawas din tayo ng mantika at marami-rami tong mantika ng baboy na nakuha natin. Ayan, mas malaki-laki na. Lakasan ko lang yung konting apoy. Then, maglalagay tayo ng mantika ng baboy. Ayan, konti lang. Ngayon, igisa na ang bawang. Hindi ko na tinanggal yung balat kasi yung balat ng bawang, nakakadagdag din po yan ng bango sa pagluluto natin. Pero kapag isi-serve nyo na, pwede nyo naman tanggalin yung mga balat-balat na yan. Maya-maya, tanggalin na natin. Then, yung sibuyas. Pag lumalabas na yung aroma ng sibuyas, bawang, tanggalin ko na yung balat. Ayan. Ilagay na natin dyan yung ating karne, yung ating baboy. Ayan. So, titimplahan natin to ng pamintang pino. Pwede rin naman ng durog. Dagdagan ko pa.
Then, mix lang natin. Hindi na ako rito maglalagay ng asin dahil yung soy sauce natin kanina na tinimplahan natin, maalat na po yun. Kasi ang luto nito ay paiga. Kaya hindi kailangan na ano. Pero tikman nyo pa rin. Kung tingin niyo natatabangan kayo, edi maglagay kayo ng asin o kaya ng patis. So, yan. Ilalagay na natin yung ating pinaghalo-halong pampalasa kanina. Ayan. Tapos buhos natin. Then, mix. So, itong karne natin, hindi pa po yan malambot kasi makunat-kunat pa yan dahil pinrito lang natin ng bahagya. Kaya gagawin natin, lulutuin pa natin to. Maglalagay tayo dito ng tubig o kaya ng soda. Pero dito, maglalagay ako ng soda para mas mabilis po mapalambot yung ating karne. So, dahil may tira pa ako rito ang Royal, baka naman, ito na yung gagamitin ko. So, maglagay ako dito mga 1 cup o 200 ml pwede. So, Royal yung ating pampalambot dyan. Haluin natin para mas kumalat yung ano, yung pampalasa natin, magpantay. Then, ito po ay ating tatakpan. So, tatakpan natin yan hanggang sa mapalambot natin yung ating pork at mag-iga yung kanyang pinaka sauce na nilagay natin. So, ayan, i-check na natin. Ang bango. Ito yung pinakamasarap na part, yung sarsa niya, mas lumalapot pa. Ayan. So, dahil naiga na yung nilagay natin na soda kanina, so hindi na natin to tatakpan. Papaigahin pa natin to hanggang sa kumapit sa karne yung kanyang pinakasarsa. So, haluin lang natin. Bango. Paigahin ko pa to para mas lalong masarap. Para kahit konti lang na ulam, mapaparami ka talaga ng rice. So, maganda tong pambaon sa mga outing, sa mga gala ninyo. Tapos, pwede nyo rin i-stock. Tapos, ipipreheat nyo lang pagkakainin kasi iwas panis din dahil hindi naman tayo gumamit dito ng tomato sauce. So, para siyang adobo na pork barbecue. Basta, try nyo po ito.
So, hayaan ko lang ulit yan pero hindi ko natatakpan. Ang bango. Ito na yung ating niluluto, oh. Kita nyo? So, malambot na yung ating karne. Kaya naman, pwedeng-pwede na itong iserve. Mapaparami talaga kayo ng kain kapag ito yung hinain ninyo sa inyong pamilya. Diba? Sarsa pa lang talaga nito ay ulam na. Siyempre, titikman na natin yan. Lalagyan ko rin ng pinaka, ayan, sarsa niya na natuyot. Yung may sibuyas, bawang. Mainit-init pa yung kanin natin. So, kain po tayo. Ang sarap. Naghahalo yung palo ng anghang, tapos may konting tamis, alat at asim. Maparami ka talaga ng kain pag ito. Tara na po, kain tayo.